Sa Lubang Island, pinagsama-sama ang community service at evangelism upang maabot ang mga residente. Kabilang dito ang libreng gupit, house-to-house visitation, children's time, at pagbabahagi ng salita ng Diyos na nagbubukas ng puso ng maraming pamilya. Para sa masayang paglilingkod na ito, Balitang May Pag-asa ni Jeush Madayag.
Isinagawa sa Barangay Tagbak Lubang, Occidental Mindoro ang isang evangelistic crusade na pinangunahan ni Pastor Arian Pascua kasama ng mga Adventist volunteers. Layunin ng programa na maabot hindi lamang ang matatanda kundi pati na rin ang mga kabataan at pamilya sa komunidad. Bilang bahagi ng gawain, nagkaroon ng iba't ibang community-centered activities gaya ng activities para sa mga bata, house-to-house visitation at libreng gupit para sa mga residente. Tuwing gabi naman, idinaraos ang mga pagpupulong na puno ng awitan, panalangin at pagbabahagi ng salita ng Diyos. Isa sa mga pinakamahalagang bunga ng programa ay ang mga kapatid na nagdesisyon na tanggapin si Jesus bilang kanilang personal na tagapagligtas. Isang makapangyarihang patunay ito na ang mensahe ng Ebanghelyo ay patuloy na humahaplos sa puso ng bawat nakikinig. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa. Ako si Jeush Madayag para sa Hope Today, HCNP News.